Basura Vlog. Magpipili muna tayo ng ano, kalakal dahil pangbili po ng ano, gamit sa mga bata. Kasi nagkulang po kasi ako ng ano eh, pangbili ng gamit ng mga bata. Yung isa po ko kasi anak, hindi ko pa pa nabilihan ng mga gamit. Yung dalawa pa kasi nabilihan eh. Ito, pipiliin ko muna. Iwan ko kung makamagkano tayo nito, kabasura. Sana naman yung mga nakapanood nito, yung maka, yung nagugustuhan lang yung mga video ko. Sana pa kasi pakisuporta naman po. Ito po, pipiliin ko muna dahil oras na po kasi baka masarahan ako ng junk shop eh. Ito po. Ito po lahat yan. Sana Kabasura Vlog yung mga nakapanood nito, pakisuporta naman po sa mga video ko. Yung gusto lang naman po yung video ko. Wala naman pong pilitan. Marami pong salamat, Kabasura Vlog.